Junior, May 17.
Oh, okay lang yan pare kahit mawala ka ng cellphone pare.
Eh, April 22 na wala na cellphone.
Okay lang yan, mag-wish kita. Oh, pare. Sa May,
Pare, para ka lang nasa sauna, oh. Tingnan mo, oh. Yung pawis mo, pare, butil-butil.
pare, sa May 17, pare, may cellphone ka na yan. Yon, grand reunion kasi yun, pare. May cellphone ka na yan.
Yes.
Sana isang bokhan mo lang sa ano mo yan, pare. Sa promoter, ano ka ba? Golden Boy? <laughs> O, top rank. <laughs>
Golden boy, golden boy.
Golden Boy!
Pare, di ko golden hair.
<laughs> Tangina kaya ano ka nun, boy?
Gusto mo yung hair, pare.
Kay Pacquiao ka pare. <laughs> Kanino ka ba susunod na ilalaban, pare?
Kay Market, kay Market.
Oh, gusto ko naman yun eh.
Yan. Pare si Eugene. Pare. Ayan ang ano namin. Ang may-ari ng printing press. <laughs>
May ari yun yung dalawa.
Eto, pare. Eto. Pare, eto, malaki pinagbago na ito, pare.
Ayan si Louie.
Si Louie. Pare, anong pag-aari mo ngayon, pare? Ha? <laughs> Ah, eto.
Yan ang pinakamayabang tropa.
Dede.
Eto si Alfie, pare. Anong, ano mo ngayon, pare?
Business.
Anong mga business mo ngayon, pare?
Pare, hawak ko ang ano ngayon.
Hotel.
Putang ang laki ng kamay.
O, pare, hotel to, pare.
Ang laki ng kamay hawak mo.
<laughs> Pare, ito na ang pinaka ano, pare. Pinaka <laughs> Tangina to.
Ano ko, ano? Aga ko! <laughs> Napapagod na!
Hawak na yung mga kabayo.
Hawak daw yung mga pare, cowboy na cowboy, pare.
Pare, lumasender na ano.
Ayan, pare.
Pare, wala yung kabayo ko,
Ah.
Tal, video mo yung kabayo niya sa labas.
nakapark doon.
<laughs> Wala, pare, ano, pinakaya mo ng balamdam mo?
Oo, oh, kumain na yun.
<laughs> Ah.
Ang laki ng kamay hawak mo yung ano. Hotel, hotel.
<laughs>
Hawak mo yung hotel.
Basta pare, May 17 na.
May cellphone ka na nun, pare.
Pare, may cellphone ka na lang, pare.
Oo.
Ikaw ang pinaka-topic dito, pare. O, ngayon, pare, tandaan mo, May 20. Ay, ano mga April 22.
April 22 na wala cellphone no, pare.
Ah, okay. Yan. So, sunod dyan, pare. Bibidyo ka na namin cellphone.
Ah, pre.
Sa sarili mo na cellphone, pare, yung video.
Nauna ka na muna.
<coughs>